Hello guys! Welcome to my mini vlog. For today's ulam natin tanghalian is tinolang manok again at may papaya. So ngayon ay lalagyan din naman natin yan ng malunggay. Araw-araw malunggay. <laughs> So ayun guys. So ayun guys, 'di ba araw-araw naman uh, paulit-ulit lang din na may inuulam natin. Kaya lang uh, iba-iba ng twist. So ngayon may mga upload na rin ako na ganyan na tinola pero which is papaya lang or sayote. Ngayon nilagyan ko naman siya ng uh, malunggay dahil kailangan natin kumain ng malunggay. So ayan, nagluto lang ako. Tatlo lang kaming kakain ngayon tanghali, anak ko, ang tatay ko at ako. So ayan guys, uh, habang pinapakuluan natin ang papaya at palambutan, meron man ako ditong nilutong pugo. So kailangan ko rin niyang kainin guys. Ayan. Ayan, hindi naman ako araw-araw kumakain yan, every other day. So ayan guys, malapit na maluto. Ayan, nilagyan ko ng, ng malunggay guys. Hindi ko na naipakita sa inyo. So ayan, malap, madali lang naman siyang lutuin yung talbos ng uh, malunggay na yan. Kaya ayan na, yum yum yummy na. Luto na ang ating tinolang malunggay. Ay, tinolang malunggay. <laughs> Tinolang manok na may papaya at malunggay. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching.